Ang paghilot ng ating dibdib ay may malaking ginhawang dulot, lalo na kapag tayo ay may sipon o sumasakit ang ating dibdib, bunga ng sakit sa baga o kaya naman ay bunga ng stress na nanggagaling sa ating puso. Kaya kailangan pag-aralan natin mabuti yung tamang paraan ng paghilot. Kaya panoorin nyo mabuti ang bidyong ito at subaybayan nyo ang aking ituturo sa inyo kung paano ang mabisang paghilot ng ating dibdib. Maglagay tayo ulit ng langis sa kanyang dibdib upang sa ganon ay maginhawa nating maikilos ang ating hinlalaki sa kanyang dibdib. Ayan, tingnan nyo po ang aking unang gagawin, ang ating hinlalaki. Ayan, marahan lang po, ngunit madiin at banayad lang ang gagawin nating paghilot. Kagaya ng inyong nakikita, marahan lang po siya. Ayan, ganyan po ninyo gagawin dahil makikita nyo po sa larawan na meron siyang malaking litid o ugat sa kanilang dibdib. Ayan, ganyan lang po. At pagkatapos niyan, isasabay natin ang dalawang ating hinlalaki. At after niyan, ay yung atin namang dalawang kamay. Yan, salisihan lang ang inyong gagawin upang sa ganon makapagdulot ito ng ginhawa sa ating dibdib. Ayan, napakasimple lang po. Pag-aralan nyo po mabuti. Huwag mabigat ang ating kamay, kundi dapat malakas din ang ating pakiramdam, maging ang ating pulso kung tama ang ating ginagawang paghilot. Okay po? Please like, share, and subscribe.